Hello guys, good morning po. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. So nandito po tayo sa trabaho ko. <clears throat> Ang aking uh, uniform ngayon ay naka-t-shirt ako kasi nagpabili ako ng bagong uniform sa aking boss kasi ayaw ko na nung luma kong uniform. So anyway guys, kumusta na kayo at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon, wala nang intro-intro, dire-diretso na tayo. At uh, mayroon na naman akong, naku, marites na talaga ako ngayon guys. Eh, alam mo naman, eh, dito sa social media, wala naman tayong ibang uh, mapaglimang, na, mapaglibangan, halos na uh, wala na tayong mapanood, balita, kung ano-ano na lang, lahat na nandito sa social media. So, <clears throat> sorry. So, hindi natin maiwasan yung uh, makakita or makarinig or makapanood tayo ng sari-saring mga istorya ng buhay. Katulad dito sa nabasa ko, ay sa napanood ko, tungkol dito sa binibuild, binibuild up ni, ni Brother Jose si Dave na parang walang pagkakamali. At uh, ang naging masama dito ay sila Katekram. Alam mo, uh, based sa, sa mga nakikita ko ba sa mga paligid, mukhang ako kasi guys, hindi ako konsentidor na nanay eh. Kapag mali, kapag mali ang isang tao, mali talaga yan sa akin. Hindi ko kinukonsente. Eh, based dito sa napanood ko, parang kinukonsente kasi ni Brother Jose si Dave. Eh, wala naman sumira sa Dave, wala naman sumira kay, kay Kargador. Maliban sa nagpadala siya sa mga sulsul ng iba. Ano na siya, hindi na siya bata, may isip na siya. Eh, kung bata siya, da- dapat hindi niya na naiisip yung mga pera, ang mga ganun, ma, di ba? Kung wala pa siyang matinong pag-iisip o kaya bata pa pag-iisip, bakit niya nasasabi yung mga nasasabi niya ngayon? Uh, especially about sa pera. O, di ba? About sa mga, oh, bakit ako binablog, bakit ngayon ginaganon. So, doon pa lang makikita mo yung isang tao na hindi kagandahan ang kanyang ugali, ganon. Eh, hindi mo, hindi niya iniisip kung ano yung nagawa sa kanya nung kanyang, nung nagkupkop sa kanya. Ang iniisip niya lang yung pera na naibigay sa kanya ng mga sponsor. Yun. Yan ba ang walang isip? Kaya, um, eh, nasira daw yung buhay ni De, ni Kargador dahil sa marami daw bashers, ganyan-ganyan. Eh, si, sila, siya naman yung sumira, eh, hindi naman inayos siya ni Katekram eh. 'Di ba? Kasi kung kung sisiraan lang din siya ni Katekram, di sana hindi na siya ni-rescue doon sa kalagayan niyang yun. O 'di ba? Pa, yun ang opinion ko para sa sarili ko, guys. Eh para kasi sa akin, hindi ako kasi kumu ano kumukonsinti ng mali eh. Eh mali ba yon na magsinungaling siya sa mga tao para siraan niya si Katekram your or Manalastas family, 'di ba? Kung ano-anong lumalabas sa bibig niya, 'di ba? Oh.
Eh bakit siya uh, umalis at uh, hindi na siya uh, nakipag-usap kay Katekram ng yung bang bilang isang tatay, 'di ba? Kung talagang itinuring niyang uh, tatay si Katekram, eh dapat kinausap niya yon bilang isang magulang, yun. Kaso nagpas nag ano nakinig siya sa mga ang kasi ang mga naririnig ko ay nababasa ko, napapanood ko ay marami daw mga nagsulsol kay Kargador. Eh malaki na siya, maisip na siya. Kung marunong talaga siyang tumanaw ng utang na loob sa nagpalaki sa kanya at alam niyang uh, napabuti yung kanyang buhay, hindi niya papakinggan kung kahit anumang demonyo ang nagpasok sa uh, tainga niya, hindi niya yun dapat pinakinggan. Kung talagang uh, meron siyang respeto doon sa taong nagpalaki sa kanya. So, kaya ngayon, uh, marami akong nababasa. Ito rin si Brother Jose, eh, sinasabihan daw siyang uh, nakikialam daw siya. Eh, syempre, sasabihan ka talaga ng tao na nakikialam. Kasi, kasi ang sabi doon ni Brother Jose sa kanyang comment mismo, uh, nag-reply siya sa isang um, comment, sabi niya, eh, bakit ako hindi makikialam? Yung uh, viewers ko, eh viewers din ni Katekram. Eh ano naman pakialam doon sa, kumpara sa akin, ano naman, ano naman uh, connection doon sa viewers mo at viewers ni Katekram sa pakikialam mo sa isang uh, walang utang na loob na kargador, di ba? Hindi, alam mo guys, uh, hindi madaling magpalaki ng isang bata, lalo na kung hindi mo ito kaano-ano, hindi mo siya kadugo. Mahirap, mahirap talaga. Kaya, kumbaga, kung anong uh, ikakaganda ng bata, siyempre yun ang gagawin nung nag-aalaga sa kanya. Kasi maganda naman yung pangarap ni Katekram. Gusto niya makapagtapos. Gusto niya maging maganda yung buhay. Gusto niya mabago yung buhay. Uh, uh, galing sa pangit to maganda, di ba? So, kaya kumbaga, kapag nagkakamali ang isang bata, di ba dinidisiplina natin? At yung disiplina na yun ay yun ay ikinagalit ni Dave. Yun ang ikinagalit ng, ng, ni, ano, ni Kargador. Eh, hindi talaga maiiwasan yan eh. Kasi ang isang, ang isang magulang, pinapalo ang bata, pinapagalitan ang bata dahil mahal ka niya, dahil gusto niyang mapabuti ang iyong buhay. Kasi kung ang isang tao, kapag, kapag ang isang tao walang pakialam sa, in, sa, sa'yo, ibig sabihin nun, walang pagmamahal sa'yo. Kaya ka dinidisiplina para uh, mapaganda yung buhay mo, yung maling ginagawa mo, matama. Yun ang, yun ang uh, para sa akin. Kaso, ang iba kasi minamasama. Alam mo ako guys, nung bata pa ako, Kung paluin ako ng nanay ko, grabe, mar- hanggang ngayon, na- nandito yung mga bakat ng mga palo ng nanay ko. Pero ni minsan, hindi ako nagtampo sa nanay ko, hindi ako nagtanim ng sama ng loob. Bagkus, inaalagaan ko siya hanggang ngayon. Inaayos ko yung kanyang buhay. Oo. Kaya, uh, kapag dinisiplina ka ng isang tao, kaya, kas, ang disiplina naman kasi hindi naman sobra. Sa tingin ko naman hindi naman sobra yung pagkakadisiplina nila Katekram. Yung pitikin ka lang ba? O ano. Pero sinasabi ni Dibdib, pinalo raw siya ng patpat, ng ano. Eh, bakit hindi siya nagreklamo dati sa kung nagpabarangay? Bakit hindi niya sinabi sa nanay niya na pinalo siya ng ganung patpat na bim, ikaw paluin ng patpat na ano, di siyempre magkaka, magkakaroon ka ng mga pasa-pasa, o di ba? So dapat kung talagang pinalo siya ni Katekram, nagsumbong siya sa nanay niya o kaya sa tatay niya, nakakausap niya naman yung mga magulang niya, o di ba? Pero dahil sa nagsisinungaling siya, ayun, ah, magaling yung mga bumubulong-bulong sa kanyang tainga, kaya ayun, parang ang lumalabas tuloy na ikaw talaga yung pinakamasama na kasi naniniwala ka doon sa mga sulsul ng iba. Hindi mo inisip yung taong nagpalaki sa'yo. So hindi mo masisisi kung bakit nakakarinig ka ng mga ganitong uh, uh, pananalita sa'yo na ikay wala kang utang na loob, ganyan, ganyan. Eh kasi pinalaki ka nga eh. Ta- galing ka sa ganong sitwasyon tapos. So, pero naiintindihan ko yung ganyang bagay kasi alam mo naman, ang isang tao kapag talaga gustong sumira ng isang bagay, gagawin ang lahat masira lang. Kaya naiintindihan ko yun. Kaya lang, yung bang uh, uh, sisirain mo yung tao na nagpalaki sa'yo, nagsakripisyo sa'yo ng ilang taon, na kung hindi dahil sa kanya, hindi ka, hindi gaganda yung buhay mo, hindi ka mam, biruin mo, hindi ka nag, nung, kinup, nung nirescue ka ni Katekram, biruin mo, hindi ka nag-aaral. Hanggang kargad, nagkakargador ka, kiliit-liit mo. Uh, na lilipasan ka ng gutom. Yung mga bagay na yun, dapat tanawin mo ng utang na loob. Kung ako lang, baka halikan ko pati paa ni Katekram. Dahil uh, pinag-aral mo ko, biruin mo, pag-aralin ka sa private school, hindi biro. Ah, ang laki ng gastos. Yung bilhan ka ng kung mga ilang, ilang libong sapatos yun, ilang libong damit. O, palagi kang may pera, may motor ka pa, may lupa ka pa. Ano pang gusto mo? O, di ba? O, ano pang gusto mo? O, tapos ang dami pang sinasabi. O, ay, ito naman si Brother Jose. Oo, tama naman yung mga comment, Brother Jose, na nakikialam ka naman talaga eh. Porkit ba yung viewers mo, viewers ni Katekram, eh, dapat bang makialam ka na kaya sa ano, sa Problema ni, ni Dave at saka ni Katekram. Oh. Pero yan ang pananaw mo, yan. Marami nga rin nagko-comment doon na sila ay hindi konsentidor na mga magulang katulad ko, hindi rin ako konsentidor. Kung mali ang mali ay mali talaga. So, ayan. Kaya sari-saring mga mga komento, may negative, may positive. Eh, para sa akin, uh, mali yung ginawa ni, ni Dave. Dapat daw kasi, sabi ni Brother Jose, dapat daw kasi eh, private na lang yung ano. Eh, in, wala naman ibang gustong mag-ano nun, kundi yung si kargador din mismo ang naglabas, di ba? Nagpadala siya sa mga sulsul. Nag, nag, nagulat na nga lang yung mga manonood eh. Kung bakit nagkaganon, oh, na nangyari. Kaya, mahirap, mahirap talagang uh, intindihin ang taong uh, konsentidor, sa totoo lang. Oo. Mahirap intindihin ang taong konsentidor. Kasi yung kapag konsentidor ang isang tao, ang mali ay itinatama nila. Yun lang guys. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko ho kayo na, na suportahan ang aking channel at pakipindot nyo po ang bell button para updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. So see you in my next video guys. Bukas, meron na naman akong uh, i imamarites. Alam niyo na, naging marites na tayo dito sa social media. So maraming maraming salamat guys. See you on my next video. Bye-bye.